Hey! <laughs> What? Oh, you're cold? Okay. Best birthday of your life!
Ang sarap pumunta sa mga beach, mag-relax, mag-bonding sa pamilya. Mga simpleng pagsama-sama na mananatili sa alaala sa napakahabang panahon. Ngayong panahon ng winter dito sa Canada, imposibleng makapag-swimming sa ilog man o sa dagat. Frozen na kasi ang mga ito.
Sa ating bayan sa Pilipinas, usually nagtatago ka sa araw. Lagi nandiyan ang araw. <laughs> Pero pagdating dito sa Canada, hinahanap mo ang araw. Lalong-lalo na pag ganitong winter, eh laging cloudy yan. Laging maulap at nababalutan ng yelo ang halos lahat ng landscape.
Ang haba pa naman ng winter dito, mula apat hanggang limang buwan. Minsan nag-uumpisa ng mag-snow, Oktubre pa lamang kahit fall pa. Mag-uumpisa lamang itong matunaw bandang Abril o Mayo. Kung mataas na ang snow sa harap ng iyong bahay, eh kailangan mo talaga itong palahin. Mahuhuli ka rin ng pulis kung nagmamaneho ka na balot ng snow ang iyong sasakyan at halos wala nang makita.
Mahirap kasi pag ganitong malakas ang snow, yung mga sasakyan talagang nababalutan ng, ng, ng yelo. Ang kapal, ang hirap tuloy umandar pag gagamitin mo na. So, habang medyo kaya pa, alisin mo na kagad ang yelo kahit malakas, malakas ang buhos ng snow. Ah.
Alam ng lahat na malamig dito sa Canada, pero gaano nga ba kalamig uh, sa bansang ito? Tingnan natin, ito ay mainit na tubig galing sa thermos. Kaya, kumukulo pa ha. Bago pa man nakarating sa ground, frozen na.
Dito sa Alberta, karaniwan nang bumabagsak ang temperatura sa negative twenty-five hanggang negative thirty-five degrees Celsius, lalo na sa mga buwan ng Enero at Pebrero. Ayon sa Health Canada, pag bumaba ng negative twenty-seven, kinukonsidera na itong extreme cold na maaring magdulot ng sakit, lalo na kung hindi protektado ng tamang pananamit. Pero ang mga bata, ang tapang sa snow, enjoy din sa lamig. Ganon din ang mga matatanda. Minsan, bored na ang mga bata sa loob ng bahay, hindi makalabas, lalo na kung sukdulan na ang lamig. Kaya't kailangan silang maipasyal at ihanap ng mga aktibidad, indoor man o outdoor.
Komodo dragon. K O M O D O dragon.
Wow, very good.
A Komodo dragon.
What does it do? Does it eat um, You are, oh, you know it too.
I know it too. I know Komodo dragon.
Yeah. Oh, all over, right? Okay. Okay. Eat. Does it eat? Um,
And eat.
Kung malamig sa Alberta, di hamak na mas malamig sa Iqaluit sa Nunavut. Nasa Arctic Circle na ito kung tutuusin, malapit na sa North Pole. Nitong mga nakaraang taon, naging pangkaraniwan na ang pagbaba ng temperatura sa negative forty hanggang negative forty-five degrees Celsius tuwing sasapit ang buwan ng Enero. Pero gaano man kalayo at kalamig at saan mang sulok ito ng mundo, marami pa ring Pinoy ang nagtatrabaho dito.
Sa mga kababayan natin sa Pilipinas.
Kamakailan lamang nagkaroon ng snowstorm sa maraming bahagi ng Ontario sa silangang bahagi ng Canada. Lubog sa yelo ang napakaraming lugar. Marami rin naging disgrasya, pati isang eroplano tumaob. Nasa Arctic Circle din ang Yellowknife sa Northwest Territories. Nitong Enero, naitala ang negative twenty-three hanggang negative thirty-nine Celsius na lamig dito. Marami ding mga Pinoy ang nagtatrabaho sa Yellowknife, hindi alintana ang lamig ng panahon.
Uh, dumating po ako dito sa Canada sa Northwest Territories, near Yellowknife. Ang first snow experience ko was a bit exciting. May mga cases doon na nag-frostbite yung ilong, yung mga mga daliri mo dahil sa sobrang lamig. Pag nagda-drive ka pa, mas doble ingat. Mas marami pong disgrasya sa winter.
Sa, sa highway.
Yeah. Lalo na pag magfa-fog. Yung, yung fog dito, sobrang kapal talaga, zero visibility minsan.
Hmm. Hmm.
Yun. So, kailangan magdoble ingat talaga sa winter.
May dumating ba ang point na grabe naman dito, ba't ako napunta rito? Grabe naman lamig dito. Meron bang ganon?
Um, meron mga times, pero you need to adapt. You need to uh, look the positive way.
Mm-hmm.
And also, you need to learn to love the climate. Macha-change yung perspective mo. Iba na ngayon. Mas gusto ko na mag-winter dahil mas maraming ak- akong activities sa winter like snowboarding, ice skating, tapos hiking. I do hiking most times.
Oh, hiking in the winter?
Yes, mas <laughs> gusto ko dahil pag winter, lalo na pagpababa ka ng bundok, mas magugustuhan mo dahil magpapadaos-os ka lang, mag-slide ka lang.
Mm. Uh,
So, I'm loving the winter. <laughs> Ika nga.
Di rin gaanong naiiba ang temperatura sa mga malalaking syudad gaya ng sa Calgary at Edmonton sa Alberta. Madalas ding makaranas ng extreme cold dito.
The next Tuscany train is arriving. Please stand behind the yellow line.
Kahit na negative twenty-five dito sa mismong downtown sa Calgary, tuloy pa rin ang uh, buhay dito. Nandun pa rin ang pagpasok sa eskwelahan, sa mga opisina, at uh, dito sa train station, dito sa Metro Train Station, marami pa rin naghihintay ng kanilang mga sasakyan pauwi o papunta sa kanilang mga destinasyon.
Si Dennis na tubong Bulacan, sampung taon na dito sa Canada. Sa kanyang trabaho bilang security officer sa downtown Calgary, lagi siyang nasa kalye. Kahit gaano kalamig, kailangan magtrabaho. Sabi niya kahit matagal na siya dito, hindi pa rin siya masanay sa sobrang lamig ng panahon.
Ano pinakamalamig na na-experience mo dito?
Sa ten years namin dito, umabot kami ng minus sixty-five. So, lahat, lahat ng mga sasakyan, pag nakapark ka sa ganito, lahat yung mga battery.
Minus sixty-five.
So, napakahirap.
Uh, pati yung uh, uh, ito nga, sakit <laughs> sa kamay.
Sakit. Pag may windshield, ang sakit. Balat mo, kamay mo. Naman kami, pero kailangan trabaho eh. So, kailangan sa trabaho.
Uh,
So, talagang ginagawa namin.
ten years na pero mahirap masanay sa ganito lamig.
Oo.
Every time, every time.
Kahit na mga, kahit mga, kahit mga puti, tinatanong ko sila, nasasanay pa kayo sa lamig eh.
Oo.
Yes, sir. Sabi sa
Oo. Sa ganitong klaseng panahon na parating na nararanasan, ano, ah, mas gusto mo ba rito?
Ang kagandahan dito dahil alam mo na libre lang yung lahat yung mga example lang sa medical.
Mm.
Na, na ako, na-admit ako nung for a week.
Oo, oo.
Libre lahat, walang binayaran yung asawa ko, operahan, major operation, libre lahat.
Oo, oo.
So, doon tayo bumabawi. Although nagbabayad din naman tayo ng tax.
Yes, oo.
Yun ang mas
Pero nakikita mo kung saan pumupunta, no?
Oo, nakikita mo. Kaya, yun ang worth it dito na sa part ng ano, pupunta natin dito.
Oo. Oo.
Pero, ganito talaga ang buhay dito.
Oo.
Pag gusto mong tumira dito, yan ang katotohanan, yung reality na may, may, sa winter, mahirap talaga.
Oo. Oo. Good luck, good luck.
Ingat, ingat.
Oo. Grabe ang lamig. Ah, negative thirty na ata. At ah, ang problema, pag humahangin pa, eh mas lalong malamig. Yung ilong ko, eh parang matatanggal. Buti na lang medyo may, may ko ko natatakpan yung ah, tenga. Pero kahit na may gloves ako, nanunuot pa rin yung lamig sa mga kamay ko. At kaya kahit na sa paa ko, kahit na naka-snow boots ako, nako, nararamdaman ko pa rin ang ah, lamig. Kaya eh, dito sa Calgary, meron sila tinatawag na Plus fifteen. Ito yung mga terminal na nagdudugtong sa mga buildings dito sa, sa Calgary. Ah, So kung medyo nilalamig ka talaga at hindi mo na kayang maglakad dito sa kalsada, eh pumasok ka lang, pumasok ka lang dito. At uh, dumaan sa mga terminal, kahit ilang buildings yan, konektado yan. At uh, ito'y bilang proteksyon sa labis na lamig dito sa mismong downtown dito sa Calgary. Makapasok na nga. Ang Canada ay isa sa mga bansa na may pinakamalamig na panahon sa buong mundo. Pero magastos ang mamuhay sa isang malamig na lugar.
Sa iyong kasuotan na lamang, kung lalabas ka ng iyong bahay, kinakailangan kumpleto ka sa gear. Kinakailangan makapal ang iyong jacket, yung iyong gloves, at kahit na yung iyong, ah, sapatos. Minsan kailangan pa ng thermal shoes na natawag sa ilalim ng inyong, ah, kasuotan para makaakma ang iyong katawan sa lamig ng panahon. Pero para sa ating mga kababayan, bahagi ito ng kanilang sakripisyo na kailangan gawin para sa mas mainam na kabuhayan para sa kanilang pamilya. Ako po si Henry Omaga Diaz. Hanggang sa muli.